Ayan nga guys, namili na si Mister. Magkano yung napamili mo pa? six thousand?
one hundred sixty-six.
Ayan, six thousand mahigit. Ito at saka at, at saka patingin nga ako ng sigarilyo mo pa.
Sigarilyo.
Ayan, katatanggal lang ng ano, ng lahat yan pa, akin na. Kasama ito, ito. Tapos isang rim, kasama na rin yan. Mahigit isang libo yung isang rim.
two thousand fifty-four.
one thousand?
two thousand.
Ay, two thousand. Tignan nyo guys, oh, ang mahal ng sigarilyo na yan lang, oh, two thousand, mahigit dalawang libo na yan. Ayan, mag-unboxing muna tayo, no.
Ayan.
Ayan, grabe. Ayan, kagigising ko lang.
Mga payong, mahulog payong.
So, siya yung nam-, namili, nagsara lang saglit. Ayan. Ayan, mga napamili. Hindi ko na kailangan bulat-latin ha, kasi mga, ano, ayan, twenty na pala yung mga ganito. Ito, itong mga Nova, mga ganyan. twenty na pala, biglang tumaas. Dating eighteen lang nung kailan lang. Tapos bigla nang tumaas. Tapos tigti ten na itong mga ano, itong mga che-, cheese ring, tigti ten na pa, di ba?
Hmm.
Ayan, oh. Diba? Ang bilis tumaas guys ng mga ano, dito sa Pilipinas. Ayan, Martis, ma-, mabili yung Martis. Marami naghahanap ng Martis. Ayan, Martis na namili ng marami na. Konti pa nga yan eh, kung tutuusin. May ma-stock pa kasi kami dito. Ito, ah, meron pa rin pala dito sa ano, sa ibabaw. Meron din pa pala dyan. So, isama natin dito yung iba, no? Wait lang. Meron pa pala dito sa ibabaw. Itong ano, mga flower tips. Yan, mga tigti ten na rin to, no?
Hmm.
Yan, tigti ten na rin ito. Grabe. Biglang, ano, ang taas na ng presyo. Ayan, tong movie namin is twenty. twenty pesos na tong movie na mal-, pinakamalaki. Ayan, yung mga cracklings, ten pesos na siya. So, hindi magkasya rito. So, kailangan natin ng baba. Si, ayan, mga koji, ten pesos na yung mga yan. Lagay natin sa baba. Ito, tong cheese it, twenty pesos pa rin yan. twenty pa rin pa, no?
twenty-seven.
Ay, twenty-seven, pati yung mo, ano, Moby?
Mga malalaking ganyan, twenty-seven.
twenty-seven. Mm, ay, yung ano pala, itong popcorn, ang twenty.
twenty.
Ito naman yung pillows, ten pesos na siya. Mahal na, no? Ito mabili sa amin to, guys. Saglit lang. Yan. Ito, ten pesos. Ayan, P V na malalaki kasi may mga naghahanap sa amin pero hindi kami masyadong nagbumibili ng ano, ng sobrang dami ng mga malalaki. Kasi everyday naman namimili si Mister So, ayan. Oh, ayan, mga bread pan, mga yan, mga hinahanap yan. Mabilis guys ang mga ano, mga paninda namin mga chichirya dito. So, everyday din yan namimili si Mister. Yan.
Yan yung batchoy, batchoy, twenty-seven pesos ang bentahan namin. Yung sotanghon, medyo mahal. Medyo mahal, mahal sa ano. Ayan. Marami pa tayong mga stock doon, pero yun ang mga na ano, yung batchoy tsaka yung sotanghon ang wala. Itong calchis, yan, mabili rin yung calchis namin. Uh, fourteen pesos na yung calchis. Dating ano, kailan lang, no, thirteen pesos siya. Ngayon, fourteen pesos na siya. So, i-separate natin yan. Lagay natin dito para hindi siya ma-, ano, madurog. Dutch Mill, bakit ito lang? Siguro, ewan ko kung mayroon pa sa loob. Dutch Mill, ewan ko kung magkano bentahan ng mister ko to. Dutch Mill na to. Ayan, pansit canton. eighteen na siya, bentahan namin, pansit canton. Ayan. Ayan. Puro mga pansit canton. Kasi, tag, ano, nag-uulan, kaya mas, ano, madaming bumibili, lalo na sa, ano, mga bandang eight o'clock, nine o'clock, hanggang ten, mga ganyan. Minsan eleven, ang dami pa rin bumibili ng mga, uh, kanton na mabilis lang maluto, no? Kasi yun lang naman yung ano nila eh. Tapos yung mga ganyan, itlog, kaya nag, ano kami, araw-araw namimili si mister ng mga ganyan. Hindi kami pwedeng mag-box-box na bumibili kasi wala kaming space dito sa bahay kasi nga hindi pa naayos itong, itong, itong side na to, itong side na yan. Ito pa yung tatanggalin yan eh, tatanggalin kaya kasi yan, kaya hindi pa kami makapamili ng sobra-sobrang mga box-box lang. Kaya naman kung mamili ng mga box-box kaso wala talagang mapaglagyan at baka ma, ano, mapano lang. So ayun, saka na kami mamili ng ano, ng per box. So ayan, ganyan lang pag namili si mister. Ayan. Yan, puro mga pansit canton. Ayan. Kaya mabili rin sa amin tong mga those days na mga ganito. Ayan. Ito. Nyo, six thousand mahigit na yan guys ha. Pero parang ang onti ng ano mabibili mo. Tsaka straw. Ayan. Straw din. Mga Modess. Ayan, may free guys. Ganyan si mister pag mamili. Minsan tinitignan niya talaga yung may free. No, sayang din yon. Extra income na rin siya. O, ayan, di ba? May free. Extra income na yan. Hindi ko na alam kung magkano yung bentahan ni Mister Neto kasi hindi, hindi pa ako aware sa mga, hindi ako ano sa mga, uh, mga ibang presyo dito, lalo na yung mga, mga ganitong mga ano, mga pulbo, mga ganon. Kaya minsan naglilista din ako kung ano yung alam ko, no. Mga natatandaan ko lang, mga shampoo, mga ganyan, kung ano lang yung natandaan ko, sigarilyo, yun lang ang ano, matandaan ko.
So, siguro kasi nga, um, hindi ko pa masyadong naano dahil hindi pa naman ako naglalagi dito. And then, eto is four pesos I think. Kasi nagbenta ko ng isang araw, four pesos ang isang, uh, ano, pirasong posporo. Yan. Ito mabili sa amin guys. Itong honey. three pesos ang isa bentahan namin. So, sabi ni Mister, madamihan na niya. Tutuusin guys, kahit naman na dalaw o tatlong ganito lang mabibili niya. Kasi everyday pa naman siya. Pero dinamihan na niya talaga. Kasi marami talagang naghahanap. Especially yung paggabi na, yung, yung minsan mga ten o'clock, mga ganyan ba. Grabe. Kasi talagang, ano, ang daming bumibili ng mga ganyan. Naubusan nga kasi kami kaya duma-, dinamihan na niya yung pagbili. Yan, Monami. Yan, may stock. Kakapilas ko pa lang ng ano, yung Magic Sarap kahapon. Yan, namili ulit ng dalawang, ano, pack. Ayan. Birds tree. Ewan ko, para sa aso yata namin to. Kasi hindi, hindi, ano, hindi makontento yung aso namin pag hindi siya umiinom ng gatas, no? Lalo na sa gabi. Inom-inom talaga yan. Yan. Yung favorite naming alagang aso. Ayan. May mga ganyan pa. Kape. Ayan. Ito, di ba? Oh. Meron siyang free. Oh, di ba? Mayroon siyang free. So, dagdag kita na rin yan. Oh, lagay ko dito sa kabila. And then, isa pa, dalawa pala yung binili ni Mister. Mm. Mm. Oyster sauce. Lagay ko dito iba. Ayan, Mang Tomas. fifteen pesos ang bentahan nito. fifteen. Ito, eight ang bentahan namin. Ayan, dalawa pa lang ganyan. Patis. Patis. Ayan, fifteen ito. Bentahan namin fifteen. Ito, bentahan namin na ito is eight. Ayan yung mga natatandaan ko. Ayan. Pochi. Piso isa pa rin yung pochi. Hmm. Ayan. Ayan. Wait lang, may bumibili. Yan. Continue natin guys. Continue natin ang pagbablog natin, no. Kasi may bumili. Yung asawa ko may ano doon, may kachismisang kapitbahay. <laughs> Ayan, so, ayan nga, no. Hindi ko alam kung ano to. Magkano yan. Hindi ko rin alam kung magkano to. Ayan. Ito, fifteen, fifteen. Bentahan yan. So, Aha, eto na may naghahanap din sa amin yan, yung nakakarton. Pero may ben, uh, nag, nagtitinda kami yung mga, yung ano lang, yung naka-sachet lang siya na medyo malaki ng konti. Ewan ko lang kung magkano bentahan nito. Yan. Safeguard, bumili na rin siya ng nakabox. Meron kami doon mga naka-ano lang, naka-sachet lang siya na ano, mga ganito. I-, i-, i-ano natin. Marami pala siyang biniling ganito. Marami pala siyang biniling ganito, no? Pag may free, gustong-gusto niya yan. Kasi nga, pang washing machine yan, guys. Pang washing machine yan. Itong liquid, ito yung ginagamit namin sa ano din. Sa, sa washing namin. Hindi kami nag-ano ng powder. Yung liquid talaga. Ayan. Ayan, may free pa din siya, no? May free. Ayan, buy six, save three. Diba? Meron pa kami stock dyan. And then, eto din, Joy, no? Buy six, one free. O, diba? Ang laking kita rin yan. Tsaka may Reno pa kami doon. Ewan ko kung magkano yung Reno. Ayan. At eto pa. ten pesos ang benta namin nito. Yan. Konti lang kami bumili nito kasi nga, mas maraming bumibili sa mga ano, yung single, single na ganito, na medyo matabang konti. So, yun. Kasi minsan may bumibili pa rin ng ganito. So, bumibili pa rin kami. Ayun. At yun na nga, no. Tignan nyo naman, oh. Nandyan. See, diba? Yan ang sinasabi ko pag nag-unboxing. <laughs> Kaya sabi ni Mister, mag, sige, mag-unboxing ka na <laughs> bago natin i-display ulit. So, ayan. No? Nakakaano din. Kasi, syempre, kahit papaano, uh, maaga siyang namili. Maaga siyang nam-, nakapamili, maaga rin makapag-display, no? And then, yung kita ngayon, and then, kinabuk, ano, uh, bukas, ipamimili niya. O kaya minsan, pag, ano naman, ang ginagawa niya is namimili siya, no? Namimili siya ng umaga, namimili rin siya ng hapon. So, nagdadalawang beses siya namimili. Kasi nga, pag, um, kasi kaya ganon, uh, huwag niyo sasabihin na sobra namang ano, uh, sobra namang mamili. Uh, alam niyo guys, kasi may hinahatid siya na estudyante and then may sinusundo din siya. At the same time, nakakapamili na rin siya. So, yun ang purpose niya. Kasi sayang din naman yung gas, di ba? So, ayun yung Siyempre, nagmumotor lang siya. So, ayun. Kailangan niya ng kahit papano is, uh, hindi lang sa pagkukonsumo ng uh, gasolina yung paghahatid sundo, kumbaga, pati rin na rin sa pamimili. Kaya namimili siya ng minsan dalawang beses sa isang araw. Minsan, sa hapon din siya namimili kung ano yung magkano yung benta ng uh, maghapon, yun ay pamimili din niya. Naroroll talaga yung pera. Ayun. So, ganun lang yung technique, no? At kung ano naman, may, mag, may nagbabantay naman, kung walang magbabantay, uh, saglit lang yan isasara yung alam niyang alanganing oras na yung mga two o'clock, mga one o'clock, minsan two o'clock, ganyan. Yan yung magandang ano, oras ng mamili, no? So, ayun. At saka ano, uh, ha, ano pa ba yung i-share ko sa inyo? At saka guys, no, yung ma, ano, na pag ano ko lang, no, no, yung marami, malaki talaga ang kikitain mo, no, kahit sabihin mong, sab-, sabihin mong gani, ganito lang. Kasi pag bumili ka nito, may, may ano, plus one pad pa, no? And then may extra uh, free ka pa na ganito. Eh magkano na yung ganito pag bumili ka? So, ah, di ba ang laki? Ang laki ng kita, di ba? Ang laki ng kikitain mo sa ganito. So, saan ka pa, di ba? Kailangan mo nang mag-isip, mamili ka ng may mga free. Depende naman sa mga foods or non-food naman yung bibilhin mo, no? So, ayun, hanggang dito na lang. MERZ T V Vlog. Maingay na dito sa aming kapitbahay. Bye-bye!